ang ating ayan, ayuda. Tingnan natin. Uy. Ulan pala <laughs> ayan. Tenol lang na manok, guys. Ayan, dahil anniversary ng aking tito at saka tita. Ayan. Shout out sa aking tito Rolando and Neda. Pinoliar ayan. Um, ano to, guys? Tinolang, native na manok. Uy. Ayan. Okay, init. Bagong luto, guys. Tapos, another one. Mayroon pa, guys. Ito. <laughs> Sana, buksan natin, guys. Wow! Ano <laughs> ano to? Luto. Hindi ko alam kung anong luto nito, guys. Ayan. Lagyan natin dito. Ano to? Adobo. Okay, bango pork and ano pala to guys halo na siya chicken ah only pork pork and chicken nga ni oh halo nga ayan ayan ang ating ayuda guys galing sa aking tita ayan happy anniversary po tapos ay <laughs> lumeni po lumeni wall up tayo guys <laughs> guys. Another ayuda guys. Pinya. Mura ata ngayon yung pinya guys. Ayan. Dalawang pinya guys. Ayan. Oh. Another pinya ulit guys. Ayan ang na ating mga ayuda guys. Ang dami natin pinya. Ayan. Thank you guys for watching this. Like, share, and subscribe.